Hello guys, so ayan, papasok na po kami ngayon sa tindahan. Giselle, hi ka muna daw.
May salamin ka pa sa likuran, ha?
Oh, syempre! Mag-hi ka daw!
I got so motherfucking designer on right now. Break it down, break it down, break it down. I got three old thoughts to
Ayan, sasagala na po tayo. Oh, yeah. Si Ate Cecil, papalasa pa yan, guys. Papalasa pa yan bago magbukas. Alam niyo ba, guys, dati naligaw siya. Binubuksan niya yung tindahan. Malakas niya, no? Alright! Morning, guys! Ito man dito, eh. Ito man dito. Kaka-Cecil po yan. Marunong si Mima mo. Cecil, eh.
Lebron! Hello, Lebron! Good morning! Kikis-kis na yan. Kikis-kis na. Oh, kikis-kis na.
Doon ka na sa baba. Ano? Good morning, Nay. Jesus, is ba? Hello, guys. Ayan. Meron.
Samahan niyo kami sa buong araw kasama si Lebron dito sa tindahan. Ayan, sisimulan natin sa pagkakape. Oh, sa akin to. <laughs> Ayan, pampagising guys. So, ayan yung kalagayan ng Talipapa Market. Wala namang ganong tao. Walang ganong namimili. Ano ang vlog ko? Ate Cecil niya, no? Magpe-Facebook na yan. Oh, tapos Kuya Betong niyan. Uubusin niya yung tagli 5 pisong kape. Ba't ka gusto mo ng kape na yan, katamis? Ay, bakit sa ate lang binibigyan mo? Mainit siya. Hindi, joke, joke lang. Napulot lang niya. Ate, napulot lang niya yan?
Oo.
Ang ganda, oh.
Oo, nakita ko sa online yan, no? Sa Shopee. 110 yata, sabi niya.
Ang galing naman, di ba dati nakapulot yung mister mo ng gold?
Oo, kaya mahina na. Yung isa, yung isang napulot nila, hindi sa kanya, doon sa taga.
Yun talaga yung trabaho niya sa Manila.
Hindi, dyan sa
Ay, ba't nakakapulot siya?
Mas pareho kasi sila sa mayaman.
Ah, kasosyal naman pala.
Ano yung company nila? Ano yung Solana, Solana, oo.
Pero ano trabaho talaga nila doon?
Dati kasi marami siya nakukuha pag nasa baba siya, yung kinukuha nila. Pero ngayon, ano kasi siya sa taas eh, taga-Solana siya. Kaya siya.
Ha? Ba't aminado kang bitter? <laughs> Saan ka bitter? Saan ka bitter? Ah, eh si Ate Cecil kanino bitter? <laughs> Eh, di ka na nakabubod. Magbubod ka na, dahil.
A few moments later.
Ayan guys, kaka-lunch lang namin. Nakalimutan ko nga palang i-video yung lunch namin ni Ate Cecil. Ganyan dito sa Talipapa Market. Sobrang tumal lang. Pero kanina, medyo dumating na yung mga tao. Si Ate Cecil, ganyan lang yan. Pa Facebook, Facebook na lang yan kapag katanghali.
Pinapanood ko si Aegis, namatay.
Ay, ba't namatay?
Lung cancer, tsaka ano, breast cancer. Namatay pa siya sa California, siya lang
Eh, kawawa naman.
48 pa lang siya. Tuloy yung mga ano ng
Ay, naman eh. Anong pangalan niya? Mercy.
Mercy Yata.
Kaya pala nananahimik ka dyan, namatay yung idol mo na eh. Dati guys, piso lang yan, ngayon dos na. Grabe inflation. Tapos dati punong-puno yan, ngayon ilang piraso na lang. May tira ko kanina. Kanina umaga kasi nag-almusal kami ni Ate Cecil. Toge. Ayan yung sausawan niya, tinabi ko. Sinave ko siya for days. Alam ko maiinip ako ngayon tanghali.
Yan! <laughs> Extra ka na naman si Cecil. <laughs> Alin mo yan? Sana totoong madam at bossing eh, no? Loan naman siguro lahat yan, no? Anim yan eh. Salamat! Ayan. Ito na yung stocks natin, guys. Ayan, ganyan. Pagpahapon na, guys. Yung mga nagtitinda ng mga nakakolong-kolong, minsan meron din dyan nagpapakwan, nagbabalot. Wala pa sila, baka pamaya-maya pa. Ayan. Ganyan lang din. Napaka-konti din ng tao dito sa talipapa. Ayan. So, ayun guys, patapos na ang ating vlog kasi hapon na, pauwi na kami. 5:20 na ng hapon at pamaya-maya magsasarado na kami. Ayan, sana nag-enjoy kayo sa aking mini vlog at pwede din po kayong mag-comment ng mga katanungan and suggestion. Ready po ako para dyan dito sa comment section natin, guys. And please don't forget to click the notification bell at paki-subscribe and share na rin ang ating YouTube channel. Thank you for your support, guys. See you on our next vlog.